Mga ka-Republic, may himala. Miracles do happen, nasambit ng Ginebra coach matapos ang kanilang panalo laban sa SMB sa Game 6 ng Best of 7 semifinal series. Isang cold-blooded 3-point shot ang itinarak ni la. Tenorio upang agawin ang panalo sa Beermen at nagkataon si Jericho Cruz ang bantay ni Iron Man. Si Cruz ang nagsabing hindi raw sila magpapatalo sa Game 6. Kung masaya ang mga Ginebra fans, doble naman ang saya ng mga fans ng Talk and Text. Sa Game 6 ay pinatiklop ng Tropang 5G ang Rain or Shine at opisyal na silang sumalta sa finals. Apat na panalo na lang ang layo ng TNT sa Grand Slam. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, nakadilat na sa mukha ng Ginebra ang halos tiyak ng pagkatalo sa Game 6, ngunit naisalba sila ng isang himala. At ang himala ay dumaan sa mga kamay ni la. Tenorio. Isang cold-blooded 3-point shot ang pinakawala ng Ginebra longtime team captain sa harap ito ng depensa ni Jericho Cruz. Sukat na sukat ang tira ni LA na bottom of the net na lang ang tinamaan ng bola. Dumagundong ang Araneta Coliseum sa sigawan ng mga Ginebra fans, samantalang awang ang labi na tigilan ang mga fans ng SMB. Abot kamay na sana ng koponan ni Leo Austria ang win number 4, ngunit inagaw ito sa kanila ng Ginebra. Miracles do happen, nasabi na lang ng Ginebra coach pagkatapos ng laro. Magkakaroon ng Game 7 sa Miyerkules, July 9. Maaga pa sa fourth quarter ay mukhang ibubulsa na ng SMB ang panalo. Lamang ang mga ito ng 9 points, mahigit 7 minuto na lang ang natitira sa oras. Magkakasunod na short stab ni Rodney Brondial ang nagpaangat ng lamang dito ng Beermen. Nag-contribute si June Mar Fajardo ng 21 points, 16 rebounds and 5 assists. Kitang-kita sa mukha ni Abay, gusto na nitong tapusin ang series. Ngunit sabi nga ni Leo Austria, mahirap kalaban ng Barangay Ginebra dahil dala-dala ng mga ito ang NSD spirit. Kahit matambakan, pupukpok ang mga bataan ni Coach Tim Cone. Nakagawa ng 11-1 run ang Gin Kings nang pagsabayin ng American coach ang kanyang tatlong guard na sina Tenorio, Thompson at Abarrientos upang makuha ang lamang 85-83. Ngunit nakakumit si RJ Abarrientos ng isang malaking turnover at sa transition play ay kumonekta ang isang layup ni CJ Perez.
With 11 seconds left, na-foul si June Mar Fajardo. This time ay may isang puntos na lamang ang SMB. Sablay ang unang free throw ni The Kraken. Pumasok ang pangalawa. 2 points na ang lamang ng SMB, 87-85. Tumawag ng timeout ang Ginebra. May 11 seconds ang Gin Kings upang gumawa ng paraan para maisalba ang kanilang kampanya. Si la Tenorio ang nag-inbound ng bola papunta kay Scotty. Nag-dribble ito papasok at umatrak ng depensa. Gustong tumulong ni Jericho Cruz sa depensa kaya naiwan sandali si LA, saka ibinalik dito ni Scotty ang bola. Huli na ang depensa nang bumalik si Cruz. Nothing but net ang 3-point shot ng PBA Ironman. Sa interview ng mga sports reporter, masaya pero emosyonal si LA. Anito, sabi nga ni Coach Tim Cone, mayroong miracle. Hindi lang daw sa basketball, pati raw sa totoong buhay. Tulad daw ng nangyari sa kanya. Alam naman ng lahat, 2 years ago ay inireveal ni la. Tenorio sa media na mayroon siyang stage 3 colon cancer. Pero sa tulong ng unang-una na ng Diyos at ng surgery sa Singapore at chemotherapy procedure, nalampasan niya ang malubhang karamdaman. Kagabi parang hindi na rin makaka-recover ang Ginebra, ngunit nakabalikwas pa ang Never Say Die team mula sa 16-point deficit na maagang itinarak ng SMB. At sa Miyerkules, malalaman kung magtutuloy-tuloy ang himala. Pagpapasyahan sa Game 7 kung sino ang aangkin sa karapatang harapin sa finals ang Talk and Text. Nasa finals na ang Talk and Text. Ito ang huling baitang sa hagdan na kailangan nilang akyatin upang masungkit ang Grand Slam. Hawak ng Rain or Shine ang momentum dahil sa tambak nilang panalo sa Game 5, umasa ang maraming maitatabla ng Elasto Painters ang series. Positibo rin si Yeng Guiao dahil sabi nga niya, mas gutom daw sila. Saka baka raw pagod na ang Talk and Text dahil dalawang beses nang nag-champion ng mga ito ngayong season 49. Ipinakita ng Tropang 5G, hindi pa sila pagod manalo. Bugbog man sa injuries ang kanilang line-up ay umiiral sa loob ng kupunan ang next man up mentality. Pinataob nila ang ROS 97-89. Pinangunahan ni Jordan Heading ang atake ng TNT, scoring 29 big points kasama ang 9 points sa fourth quarter. Habang may 17 points naman si Brandon Ganuelas-Rosser, 6 sa last quarter. May 12 points naman si Calvin Oftana na hindi tinantana ng malagkit na depensa ng Elasto Painters sa buong laro. Hindi alam ng mga players namin ang salitang quit o pagsuko, basta tuloy lang silang lumalaban. Habang patuloy kang lumalaban, binibigyan mo ng chance ang sarili mo. Yan ang pahayag ni Chotbreyes sa media pagkatapos ng laro.
Pagkatapos ng one-game suspension, bumalik si Coach Chotbreyes upang muling ipamalas ang mastery ng kanyang kupunan kontra sa Elasto Painters. Ito ang pangatlong sunod na tinalo nila ang ROS sa semifinals. Nasa finals na ang Talk and Text at magkakaroon sila ng luxury na makapagpahinga habang hinihintay pa kung sino sa Ginebra at SMB ang makakaharap nila sa finals. Sa itinatakbo ng mga pangyayari, tila pumapabor sa Talk and Text ang sitwasyon. Magpapahinga na sila samantalang dadaan pa sa do or die game sino man ang makakabakbakan nila sa championship. Bukod dyan, magkakaroon din ng sapat na panahon sina RR Pogoy at Kelly Williams upang mag-recover mula sa kanya-kanyang injuries. Mapipigil pa ba ang TNT na masungkit ang Grand Slam title? At sa inyong palagay, sino sa SMB at Ginebra ang may higit na kakayahang hadlangan ang Tropang 5G? So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli.
Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood.
Shout out sa iyo, Jigs Carido. Go, go, go lang, Ginebra, sabi niya. Nanalo tayo kagabi, idol. Sa iyo rin, shout out George Tolentino. Tiwala lang, sabi niya. Shout out sa iyo, idol. At sa iyo rin, shout out Efren Mendoza Kabayan. Hinirit na nga. Nanalo na sila kagabi. Sana meron sa Game 7 ulit. At sa iyo rin, shout out Nerio. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.